Ang ginawa ni Canada Post, nag-temporary layoff sila. Ano, temporary na tinanggal yung mga naka-strike. Ang problema nun, ang sabi nung mga ano, yung sa union nila, sabi baka raw permanente na yan yung layoff na yan. Sinasabi lang ni Canada Post na ano na <laughs> ano lang, temporary, no. Yun! Nakapag-video rin, ang ganda pa ng araw. Look at that, man. Ay, uwi na naman. Alam nyo naman, para ano, ito yung pinakamagandang time para gumawa ng video kasi pauwi tayo. Pwede tayong magsalita na magsalita, no, na walang interruption, you know. Teka, let me interrupt you. <laughs> Sabay ganun, you know. Pupuntahan ko kasi yung asawa ko, nasa Walmart. Alam mo yung asawa ko, ngayon siya nag-e-enjoy eh. Sa Pilipinas kasi alam mo naman, puro sa kanya yung ano, sa kanya yung lahat ng mga gastusin, ganyan, lahat ng mga bilihin sa bahay, mga bayarin, no. Ngayon, ang ano ng asawa ko, meron siyang part-time, pero ano lang sa kanya, wala, sahod niya lang eh, saka grocery. Tapos lahat ng bills sa akin. Ano, parang nagbaliktad na ang sitwasyon namin. <laughs> Ano na, ako na ang tagabayad sa lahat. Pero ayos lang. Yan yung gusto ko eh. Yan yung pangarap ko sa buhay ko dati, na dapat ako yung provider, no? Which is nangyari na ngayon. Kaya punta tayo sa Walmart at nandun siya, namimili na naman. Sabi ko sa kanya, okay ka lang ba? Kasi ano lang daw siya eh. Magbabas lang daw siya. Eh, sige, sabi. Kung kaya mo ba eh. Ang maganda kasi ngayon, hindi malamig. Nakakapagtaka, no? December dito, pagka December, pagka nagtuloy na yung ano dito sa lugar namin sa Manitoba, Brandon City. Pagka nag-snow na ng December, eh ano na yan, tuloy-tuloy na. Hindi na humihinto yung snow. Ngayon himala. Itong week na to, 'di ba last year ay last week ang lamig. Ano, maabot ng ano ng 21, 22, ganun, feels like ano 30 ganyan. Ngayon, kakaiba. Magpa-plus pa ang weather. Plus 1. Itong Saturday. Nakakapagtaka. <laughs> Kaya parang ano eh, parang ano ba yun? Alam mo yun, silence before the storm. <laughs> Kaya kinakabahan nga eh, baka malamig na malamig yung mangyari sa susunod eh. Pero at least itong weekend na to, nakapagpahinga tayo sa snow. Natunaw na nga yung mga ano, yung mga snow sa paligid, himala. Ang problema, kailan ba yun? Parang Sunday yata uli. Ano, may ulan na naman tapos meron na namang snow. Yun ang pinaka nakakainis na ano na kombinasyon. Kasi pag ulan, biglang maninigas ngayon sa kalsada. Black ice na naman yan, malamig na naman.
So, pa-practice na naman tayo ng ano natin. Magiging si ano na naman ako, parang initial D. <laughs> Ano, namimili siya ngayon doon ng gamit, yung ewan ko, yung mga pandagdag niya sa pang decoration ng ano, Christmas decoration. Kahit malamig, malabas, ayos lang daw, sabi niya. Sige, bahala sa buhay mo. Mamili ka na mamili. Tapos dito sa trabaho, good news, ano, medyo relax tayo ngayon kasi tapos na yung ano eh, matinding bilangan, no? Yun nga, yun medyo pangit yung ano, yung kinalabasan ng bilangan namin dyan ngayon. Pero ayos naman, nakakapag-joke-joke na kami ng mga ano ko, mga kasama ko dyan. Nung una talaga parang ano eh, tahimik eh, kasi ano, pinipigure out pa namin kung ano yung mga dapat gawin, ganyan. Pero ngayon okay na. O nga, yun yung inaano ko, ano ba to? Tanggalan ng tao, kaliwat kanan dito sa Canada ngayon, no? Nung ano, naibalita ko na sa inyo yung ano, yung merong strike yung Canada Post. Yung Canada Post yung parang ano dito, yung ano, yung mail ano service ng Canada, Canada Post.
Yun. <laughs> Meron akong magandang balita, no, para sa mga kapwa vloggeries, mga creators, influencers ko dyan, no. Gusto nyo bang kumita ng extra cash? Pumunta lang kayo at mag-apply sa talentado.ca. Mag-email lang kayo doon sa talentadoca@gmail.com. Tapos, pag kayo ay napili na endorser ng isang kumpanya na gustong magpa-endorse, sigurado kikita kayo ng magandang pera, no? At yung sa mga may business naman po dyan na gustong ipa-endorse yung kanilang mga products, yung kanilang business, no? Pumunta rin po kayo sa Talentado CA, no? Mag-email lang po kayo sa talentadoca@gmail.com at doon po kayo pwede pumili ng mga influencers na gusto nyong magpa-promote ng inyong business. Pumunta lang po kayo doon, mag-email kayo doon kung meron kayong mga katanungan.
Yun, naputol ako. Kailangan ko mag ano eh, concentrate sa ano eh, sa daan eh. Hindi ko alam yung daan dito papunta ng ano ba to? Walmart galing Maple Leaf. <laughs> First time. Kaya kailangan mag-focus. Alam mo naman, tapos may nakikita ka mga ano, yung mga kalsadang ano, may snow, may ice. Nakakakaba eh, kaya kailangan mag-focus eh. Hindi, yun nga yung kinikwento ko yung tungkol sa CBA ng ano, ng union ng ano ba to? Ng Canada Post. Eh ano, hindi yata sila magkaroon, hindi sila maka-reach ng ano, ng agreement. Kaya yung mga ano, yung mga tao nila nag-strike. Parang ano, parang yung mga nangyayari din sa, yung nangyari sa ano bang company yun sa ano, sa Alberta na nag-strike din sila kasi nga gusto nila magpataas ng sahod, yung mga ganun, mayroong gustong mga makuha yung ano, yung mga empleyado na ayaw ibigay ni management. Kaya nag-strike yung ano, yung Canada Post na yung mga empleyado nila. Kaya ang problema, ilang weeks na yung ano, dumadaan, hindi Makapagbigay ng magandang serbisyo sa mga tao, ganyan. Ang ginawa ni Canada Post, nag-temporary layoff sila. Ano, temporary na tinanggal yung mga naka-strike. Ang problema nun, ang sabi nung mga ano, yung sa union nila, sabi baka raw permanente na yan yung layoff na yan. Sinasabi lang ni Canada Post na ano na <laughs> ano lang, temporary, no. Kaya ngayon di nila alam kung ano gagawin nila. Ano eh, matigas din yung Canada Post talaga eh. Ano eh, ganyan kasi nangyayari, 'di ba nga, yung ano, tumataas yung cost of living ng ano, na yung bilihin ng Canada, tapos ano, parang ano rin, usual na problema ng ano, ng iba-ibang countries na tumataas yung bilihin, pero yung sahod naman hindi lumalaki. Yun naman yung ano, yung major na problema ng karamihan ng ano, mga iba-ibang countries. Para syempre, para maka-cope up ka rin sa mga bilihin, sa mga bayarin, kailangan itaas din ng ano, ang pasahod ng mga tao. Lahat problema eh, kahit sa Pilipinas, 'di ba, ganyan ang problema. Pero ang kagandahan naman sa amin sa ano, sa lugar namin, ayos, kaya pa naman. Sabi nga ni ano, nung kasama ko dun si Kadia, ayos pa rin naman daw yung pamumuhay dito kaysa sa India, kasi taga-India siya eh. Ako rin naman, ganun din naman. Ayos pa naman yung pamumuhay dito kumpara sa Pilipinas. Eh, wala tayong magagawa. May iba-ibang problema ng Pilipinas. <laughs> Baka may magsasabi na naman ito pa, ang layo na naman ng explanation ko, no. Sabi ko sa inyo, kapag kayo ay nanood dito sa akin, huwag kayo masyadong ano, huwag kayo masyadong mag-ano ng information, no. Ano, isama ko kayo, punta tayo sa ano, sa loob sa Walmart. Pakita ko yung mga pinagbibili ng asawa ko, no. Ang dami mo nang napamili ah. Ito ba yung sinasabi mo?
Oh, di ba maganda? Lagay sa may dining.
Ano? Come let us adore him.
Adoring. Tapos, oh, di ba? Yan naman talaga yung ano eh.
Oh, ganda nga ah. Wala ba yung ano ba to? I'll just touch myself.
Self na lang. Wala eh.
Wala. <laughs>
<laughs> Dami ko pa nga gustong bilhin, Daddy eh.
Eh, ba't di ka bumili? Wala ka ng pera.
Pinipigilan ko na yung sarili ko. Papakard ko na nga ito eh.
Oh, puta, ka. <laughs>
Babayaran ko naman na. Binabayaran ko na nga.
Nice ka.
Wala na akong utang sa'yo, di ba?
Oo, porkit nabayaran mo na yung utang mo, no? Ganon din eh, no? Parang dapat may credit card ka pa rin eh, no? Sabagay, pag ano, maganda kasi pagka credit card na hindi sa'yo, babayaran mo talaga, no? Ah, sige lang. Iba naman. Oh, ayan, may pang-sledding na sila. Diba? Tig-isa sila. Para sa Sabado, meron na silang gagamitin. O, ano pang bibilin mo? Nagawa ko ng video yung tungkol sa nagtatanggal ng tao na yung ano, yung Canada Post.
Alin? Oh? Talaga?
Diba? Nag ano sila, temporary layoff.
Oh?
Pero sabi ng kanilang mga ano, sa union, baka sinasabi lang ng Canada Post yun, pero talagang ano na yun, permanent.
Ano yun? Oh.
Ano yun, no?
Pagkatapos mag grocery, kape, no? Ganda ng kape, sarap ng kape nila dito, oh.
Kaya nga eh.
May mga chocolates na maliliit, ano?
Ha?
White chocolate, no?
Oo. Ayun yung inano mo eh, white chocolate.
Kaya nga. Kape-kape muna. Yun. Yun lang. Para meron tayong video ngayon, nag-i-edit ko pati, no? <laughs> Tataka kayo, maliwanag pa rin. Ano na to? Hindi ko pa kinukuhaan sa loob. <laughs> In-insert ko lang yung video sa loob. Pero, ano, nandito pa ako sa sasakyan, hindi pa ako mapasok. <laughs> Sa mga, ano, sa mga nanghihingi ng, ano ba yan? Ng CV, yung mga reviewer ng, ano, IELTS, no, i-message nyo lang ako sa aking FB page. Hindi ko kayo re-reply sa aking mga FB account, yung mga ganyan, yung Brandon Boy na ano, hindi ko kayo re-replyan doon, no. Doon kayo sa FB page ko, kaya sa WhatsApp. Doon kayo masisendan ng CV saka ng reviewer ng IELTS, libre yun lahat, no. Ah, sige na. Like, share, subscribe yung mga gano'n. Sige na, paalam.